Alam mo, meron ako napansin eh, na dun sa ten-point agenda which caught my attention.
Mhm.
At parang bago sa akin. Ano, yung tinatawag na may programa kayo sa ten-point agenda para dito sa mga senior citizens ng mga O F Ws.
Mm. Yes. Yes, yes. Yes.
Can you please explain that to us? Paano yan?
Yes. Alam niyo nung ah, around twenty oh six, no, twenty oh seven, mid mid two thousands, uh, pumalo sa one million ang ang deployment uh, for the first time uh, ng O F Ws.
Mm-hmm.
Now that was around eighteen, twenty, sabihin natin twenty years ago.
Mm-hmm.
Uh, those O F Ws uh, in uh, uh, let's say ang ang age nila noon would be twenty-five to thirty, are most likely entering their fifties or mid fifties.
Mm-hmm.
Uh, and uh, in due time, maybe in four or five years time, uh, pauwi na rin yan sila. Kasi ang, ang retirement age naman sa, let's say sa Saudi o sa Middle East, hindi tukoy na katulad natin sixty, sixty-five.
Mm-hmm, mm-hmm.
Uh, around fifty, sixty, some of them or many of them already decide to come home.
Mm-hmm.
And uh, we need to best prepare for that. Uh, kasi uh, sila'y uuwi. Of course, mainam na meron silang naimpok, meron silang plano sa pag-uwi.
Mm-hmm.
Uh, but at the same time, with the length of service they've given to, to their families, to their communities, and to our nation, uh, bilang O F Ws, we need to also help them uh, mainstream themselves back into Philippine socio-economic life.
Mm-hmm.
So yun ang paghahandaan po natin, yung, yung, uh, on a broader scale, yung, yung pagnanumbalik nung, nung henerasyon ng mga O F Ws na umalis say twenty, thirty years ago na pauwi na.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But also, uh, yung mga nakauwi na, uh, maraming mga nagkaklamor na kasi walang pension uh, uh, system uh, until nung twenty nineteen, nung inamendahan ng Social Security Law. So marami sa kanila hindi na naabutan uh, itong pension system under our Social Security system.
Mm-hmm.
Pinapalawig naman ngayon ng S S S. Marami nang nagmemiyembro at marami nang nakikinabang sa mga benepisyo dahil uh, lagpas limang taon na rin silang nagbibigay, naghuhulog ng contribution.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, magsasagawa tayo ng mga programa for senior O F Ws. Uh, uh, meron tayong uh, hinihinging tulong and, and uh, nagpapasalamat din tayo kina Speaker Martin Romualdez and uh, uh, S P Chiz Escudero sa Senado. Uh, kasi sinisimulan na natin yung basihan ng, ng uh, batas para magkaroon ng tulong sa mga senior O F Ws.
Mm-hmm.
And uh, dito sa D M W, sinisimulan na natin through yung pagbibigay ng uh, pag, uh, uh, hubog ng uh, programa para sa pagbigay ng tulong sa mga O F W seniors na nangangailangan ng tulong sa larangan ng aspetong medikal.
Mhm.
So, uh, ito ay i-anunsyo natin sa sapat na panahon, pero definitely, uh, ito ay isasagawa natin. Gusto natin tulungan yung mga nanumbalik na at uh, tumatanda na, whether we <laughs> whether we like it or not, talagang father time is uh, uh, fast approaching and um, bearing down on the returning uh, O F W, senior O F Ws.
Mhm. Mhm, mhm.
So meron talaga tayong kailangan tulong na ibigay sa kanila, at least lalo na sa aspetong medical. So yan po ang sinasagawa natin ngayon and hopefully mapalawig natin ito by next year.
Mhm. Yeah, okey.
Uh, uh, meron din tayong uh, pag-uusap with the senior party list representative sa Kongreso at yung ating Senior Citizens uh, uh, Commission.
Mhm, mhm. Mhm.
Uh, so under the Office of the President. So hopefully this will bear fruit uh, coming soon po ito next year.